Ayan mga lalabs, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking channel, ay mag-subscribe na. Straw and Very Mix Vlog. Ayan mga lalabs, for today's video is magbibilad, ay ipapatuyo pala natin yung karning tupa. Ayan mga lalabs. Bali bumili yung aming baba ng karne na tupa. Bali kasi isang buong binili niya ay bumili siya doon sa Al-Kharj, sa farm. Ayan yung andun kasi yung mga alagang mga tupa, kambing, manok, lahat nandoon sa ano, sa farm, sa Al-Kharj, kung baga sa Arabic Al-Kharj yun. Bali bumibili si Papa ng pang 1 month nila na konsumo. Bago kasi yan inilalagay sa ref, bago inilalagay ni Marge sa plastic, eh pinapatuyo muna namin. Baliktaran yung para matanggal yung mga tubig-tubig siya. Ayan. Pero ngayon, tumawag nga siya uli kasi umalis siya. Sabi niya, ililipat daw namin sa loob kasi nasira yung aircon namin sa dito. Pero binalibaliktad ko muna siya. Maya-maya pagdating ni Marge kasi nasa taas pa, ililipat namin sa ano, sa loob doon sa may aircon. Kasi nga, kailangan daw tanggalin yung ano, yung mga, yun nga, yung tubig, mga medyo, di ba pag nagkakatay ng karne, yung meron siyang parang basa-basa, medyo tatanggalin yan. At pag medyo natuyo na, bali hihiwain lang namin yung medyo malaki. Yung hindi naman yung buto kasi ang buto naman matigas pag, yung ano kasi pag nagkakat kasi sila, basta na lang cut ng cut. Ayan ang mga lalabs, lilipat na kami sa loob, ililipat na namin. Yan ang chief cook namin, oh. Nakahigba ng itim.
Parating na daw matanda, ipaluto ko nga yung salmon doon.
Yan mga lalabs. Di ba ganito siya pag ano, ang laki ng ano nito.
Makita ka dito. Ano kasi lalaki naman ang pinili nito? Hindi man kasi pinag-iwa eh. Puro pahirap ang ginagawa ng tanda nito. Ang dami ko naman siya ganito, magchinelas na ako. Yan, kami niya, pag pumasok ng matanda dito.
Dito lang siya dadaan. Bilis na kabataan dyan.
Di ba, iwanan mo tatak ng ganito.
Yung malalaki lang. Pero yung maliliit. Ah? Di ba? Sorry. Nag-iwa ka dyan, ha? Dyan sila. Oo. Kaya ito, dalawa ko ito na.
Pa-sounds lang ng saglit, mga lalabs. Ayan mga lalabs, ito na yung karugtong ng ano, karugtong ng aking sa labas na video. Ipinasok namin yung Karne kasi nasira yung aircon namin doon sa aming maksan, sa aming ano, sa aming storage. Andun yung, kasi doon kami, ang ano kasi dito yung karop, pag bumibili sila ng karop dito, ng karne, ng tupa is, pinapatuyo muna nila ang karne, parang tinatanggal muna nila yung mga tubig-tubig sa ano, sa karne, binabaliktad muna, parang pinapahanginan muna. Tapos, pag medyo natanggal-tanggal na yung ano ng tawag nito, ng tubig sa mga karne, saka namin ipapasok sa ano, sa plastic. Bali, ako na lang muna ang nag-ano ngayon kasi tinawag si Marge, naggawa ng pagkain ng aming baba. Kaya yan. Bali, ito kasi, ang meron kasing mga mahahabang, yung pag ano siguro, yung pagtadtad ng mga nagpakatay kasi yung ano namin, ng baba namin, ang sir namin. Dito kasi, depende kung sa supermarket ka bibili, medyo mahal siguro. Kaya ito, pinakatay niya to doon sa ano talaga, pumunta siya sa mga karopan, sa may mga karop, pumunta siya doon, nagpakatay. Medyo mura lang doon at makukuha mo pa lahat. Makuha mo yung ulo, makuha mo yung paa, makuha mo yung, although kahit binili, yung ang mga nakukuha lang siguro sa pag binibili. Ewan ko kung ano, parang wala yata ang ulo. Yung mga ilalim lang, yung mga ano ba to, laman loob, kumbaga. Kaya, ayan, kaya pala ang ulo kasi nito maitim, lilinisin pa ni Marge, saka yung mga laman loob. Kaya yan, bali, tatanggalin lang ang mga ano nito, yung mga taba-taba, merong konti. Pero sabi niya, wag daw lahat ng taba kasi hindi daw maganda rin naman kung walang taba. O, kaya tinuro niya kung paano lang tanggalin yung ano, tapos pag medyo malaki, hihiwain namin, parang putulin. Pero yun yung mga, kung may mga buto na hindi pwede, yung ano lang, sa may laman lang kasi hindi naman pwede magtadtad. Nandito kami sa ano namin, hindi pwedeng magtadtad dito, parang hinihiwa. Hiwain lang namin ni Marge ang ano. Kaya yan, mga lalabs. Sa amin, sa atin, sa Pilipinas, tanging ang ating mga kapatid na lalaki or tatay ang naghihiwa ng mga ganito, hindi mga babae. Pero syempre dito, OFW, alam mo na, alam na, alam mo na lahat. Lahat talagang kailangan alam mo, lalo na pag Pilipina ka. Lahat dapat alam mo, mga lalabs. Kaya ayan, bumababa yung aking t-shirt, kailangan itaas. Mga lalabs, ang t-shirt ko amoy karop na. Ayan.
Bali, hiwa-hiwain lang na. Hiwa-hiwain lang ito. Tanggalin lang kasi talaga yung ano, hindi daw lahat talaga tanggalin. Kasi ano, tapos depende na lang kung marami ang, si Marge na lang kasi dito talaga mamaya ang mag, ano ng kung gaano karami. Bali, tumulong lang ako maghiwa-hiwa sa mga matataba. At saka mga lalabs, ano, pang isang ano na to. Bali, pang isang buwan na kasi tong, pang isang buwan tong binili niya. Kasi doon nga siya. Kasi pag minsan sa supermarket, pag bumibili siya sa supermarket, maliliit lang ang andun sa supermarket. Nakikita ko rin naman itong mga to pag minsan na grocery si Marge na kasama kami ng alaga eh. Nakikita namin doon sa ano, kasi minsan bumibili siya doon ng ano, isda, ganyan. Pag sa ano, sa mga talagang alaga na mga karof, nakakaano siya, nakakamura siya. Tsaka kahit malaking karof na ano, nakakamura kasi pupunta siya doon eh. Sa may ano talaga, sa may mga nag-aalaga sa bukid. Ang tawag dito sa bukid, Al-Kharj. Kumbaga, dati kasi meron sa si Baba right hand dati sa nagtatrabaho si Baba doon sa pinagtrabahoan niya. Malawak ang Al-Kharj kaya dati meron kaming marami kaming gulay noon. Oo, pumupunta kami doon gulay, tapos maraming gulay kasi si Babang namamala doon kaya nakakakuha kami ng gulay. Tapos yung kambing free lang pag nagkatay. Eh namatay yung hari ng pinagtrabahoan niya. Kaya yan wala na ano, kaya bumibili na lang kami ng ganun, ng karof. Pero ang hindi ko lang talaga makain dito sa Saudi talaga is yung ano, yung camel. Hindi talaga ako kumakain ng camel, mga lalabs. Pero si Baba bumibili ng camel. Tapos sabi naman ni Marge, kumain ka kasi ano naman to, maganda naman. Shh, maganda naman ang karne nito. Kahit sabihin kong maganda ang karne niya, malinis ang karne niya, kahit talaga ipikit ko ang mata ko, hindi ko talaga ma-attempt na kumain ng camel. Kasi iniisip ko na kaibigan ang camel, nasasakyan ang camel, sumasakay ako sa camel, ganun. Hindi ko kayang kumain talaga. Minsan prinank ako nila Marge na ang sabi nila, wag daw, wag mong sabihin kay Lynn, gumaganyan sila. Nilagay nila sa ano, ang ano, sinabi lang nila na karop, naubos ko. Pero pag sinabi, pag alam ko, hindi talaga ako makain. Grabe, as in. Kaya yun, ayang meron din ano, meron din iba dito sa atin na hindi kumakain ng karof. Pagdating sa mga party-party kasi ito kasi pag karof kasi mostly dito eh parang sa atin nililitsyon, nilalagay sa ibabaw ng kanin, yun ang ano dito sa Saudi kasi malaking karof hahatiin tapos ilalagay yan sa malaking planggana ng ano na kanin tapos iibabaw yan. Depende rin sa mga naglilitsyon ng karof kung may masarap, meron din puro taba.
Na parang hindi medyo luto. Meron ding masarap na masarap. Pero ako talagang gustong gusto ko yung mga balat talaga. Balat ng, yung pag malutong yung pagkaluto ba. Balat ng manok, balat ng karop, balat ng alam mo yung ano, weird, napaka-weird nito, yung salmon. Gusto ko lang kainin yan balat. Alam ni Marge, gusto ko yung lulutuin ko lang yung balat ng <laughs> salmon. Ayan mga lalabs. Ayan mga lalabs, dito nagtatapos ang aking video. This is True and Mary. This is True and Very Mix Vlog. At please like, share, and don't forget to click the bell para updated kayo sa aking mga video, mga lalabs. Salamat sa aking mga GC, Team Kapuso, Spicy, Sakalam, Team Burnibol, kasama. Ayan, salamat din sa aking mga walang sawang sumusuporta sa akin. I love you all. At mag-iingat tayo mga lalabs, sang bansa man tayo, at saka sa mga tumulong sa akin sa aking pag-ILS, sa pag-ano, sa aking pag-ILS. Salamat. Pag minsan may time siya, tinutulungan niya ako. Salamat sa iyo, ganda talaga. And sa aking mga walang sawang sumusuporta, sa aking mga kaibigan dyan sa labas, hindi ko ka-team, ang mga kaibigan natin sa labas. Salamat.